Good morning mga kadyang! Have a nice day! Welcome to my channel. Kaya mga kadyang, samahan niyo ako. At magsasako tayo ng mga plastic. Ayan, mga sibak. Ayusin natin ito mga kadyang at di pa kasi tayo nakakuha ng jumbo. Kahapon lang tayo nakakuha. Yan, nandito na yung jumbo yan mga kadyang ko. Ilalagay natin dyan sa jumbo itong mga plastic natin. Saka itong mga 1.5 dito. Sa pagkatapos niyan mga kadyang, kaya ano, freezer, yan, magbabaklas tayo. Saka yung washing machine. Yan, meron tayong washing machine dito. Ayan. Ayan, washing machine. Yan pa. Kasi <clears throat> ayaw naman kunin sa shop. Kaya ayan, babaklasin na lang natin mga kadyang. Ito yan. Pati yung meron pa doon. Isang double na washing. Saka freezer. Yan mga kadyang, yan ang gagawin natin ngayon. Yan. Samahan niyo ako mga kadyang sa aking routine works. Yan. Babaklas tayo ng mga iba't ibang appliances. Ayan. Ayan, ito muna. Ayusin muna natin itong mga plastic dito. Sakuhin muna natin sa, ilagay muna natin sa jumbo. Ayan. Ayan, let's go. Ayan. Jumbo. Lipat natin dito sa jumbo na kinuha natin. Tayo maglipat ng plastic.
Ayan, mga ka-junk. Ito, maglalagay tayo ng plastic. Plastic, plastic. Ito. Timbangin pa natin. Timbangin pa.
Okay na kuya, mandar.
Dinala ko sa Motolite.
Ano?
Eh, nagdududa talaga ako sa ano yan, sa kondisyon yan.
Tapos
Dalawang Motolite ang pinapuntahan ko.
Pero mandar kanina.
Sa may country, oh, mandar. Chinarge ko kasi. Doon sa country, pina-check ko doon. Sabi sa akin, "Sir, hindi gumagana ang alternator mo," sabi sa akin. Di ngayon, sabi ko kay Buboy, pa-check natin sa ibang Motolite, Buboy, para talaga malaman natin kung ano talaga totoo. Pina-check ko dito sa may simbahan, sa may tapat dyan.
Ay, Oo.
Sa may tapat ng simbahan dyan. Sabi ko, "Sir, ano, pa-check ko sa'yo kung ano talaga problema, battery o alternator," sabi ko. Tiningnan niya. "Gumagana naman alternator mo, sir," sabi sa akin. "Oh, bakit sabi doon sa kabila, ay, hindi naman gumagana alternator ko?" Sabi niya, i-reading niya, 12, 13.9 eh. Oo, 13, oo, dito may simbahan. Sabi ko, Sabi ko, "Ano nangyari doon sa kabila?
Ah, baka di man.
Bakit sabi niya, hindi na gumagana alternator ko?"
Oo.
Kaya reading nun. Sabi ko naman, <laughs> oo, oh, di, oh,
Okay nga, sige, nagkakarga, doon starter yan.
Kumakarga, di ngayon, kumakarga. Di ready ah, 12.9.
Oh, pwede yun.
Sabi niya, oh, sabi niya, "Kumakarga to, sir." Sabi niya, "Check natin yung battery mo para maniwala ka.
Kumakarga yan. Oh.
I-ano natin, i-jump start natin." Pero sinubukan muna na niya pinatayan. "Sige, sir," chinek niya yung reading niya, okay naman alternator. "Patayin mo, sir. Tapos start mo ulit." Hindi gumana. Hindi talaga gumana. Yung battery, kata-charge ko lang yun, ha. Galing dito. Ang tagal kong chinarge yun, halos ma-full charge na. Pangalawang start ko, dito um-start. Pangalawang start ko doon sa may Motolite, hindi gumana. Sabi niya, "Sir, ay, wala, sir, battery mo na to, sir." Di, hindi ako naniwala sa kanya. "Bakit battery yan? Eh, ano yan, bago lang yan, eh," sabi ko, wala pa isang taon yan, eh.
Oo nga eh.
Kung gusto mo maniwala ka, sir, i-jump start natin. Jump start. Kumuha siya ng maliit lang naman battery.
Oo.
Maliit lang na battery, yung parang 2SM lang, yung pangkotse lang.
Oo.
Jump start ko. Sige. Pero sabi sa akin, oh, pero sabi sa akin, magbabayad ka sa akin, sir, 100.
Ibig sabihin, series nga yan.
Sabi ko, sige, magbabayad ako 100 para lang malaman ko.
100. Para ma-start.
Jump start niya. Gumana! Gumana yung starter. Sabi niya, oh sir, oh, tingnan mo ha. Oh, gumana yung starter. Ibig sabihin, ano starter mo? Ibig sabihin, battery ang problema mo, hindi starter. Sabi ko, sige, patayin ko ulit para malaman ko ulit. Start ko ulit natin. Kasi sabi niya, okay na ito, isang beses lang. Sabi ko, sige, isa pa, para malaman ko talaga.
Oh.
I-start ko pa ulit. Gumana! Oo, ibig sabihin, hindi starter ang problema.
Ibig sabihin, battery.
Battery, kasi daw yan na ganyan battery daw niya ganyan, na power, ultra power ganyan.
Oh.
Ano daw yan, pag tumatagal daw yan, nagdi-drain ng power. Pangit daw yan, sabi niya.
Hindi siya, hindi pala siya, ano, hindi siya maintenance free.
Sabi niya, siya nagsabi, hindi siya nagre-restore. Hindi, maintenance free yan.
Ah.
Kaso nga lang, hindi siya, nagdi-drain niya siya ng power pag matagal na. Hindi katulad ng mga Dynapower, kahit matagal na, hindi siya nagdi-drain ng power. Kasi nung in-start niya na, nung pina-start sa akin, nakatulog siya sa reading, bumagsak yung battery, 4 volts na lang. 4 volts! O, hindi na talaga kaya hindi na kaya mag-start yan.
Ay, wala na yun.
Kasi 4 volts na lang eh.
Hmm. Hmm.
Dapat hindi siya magbabago, 12 volts pa rin. O, kahit mababa na yung reading, 12 volts pa rin.
Sayang na yung baterya na, ano, yung sa ano ko, sa Dubai.
O, sabi ko na, sinabi ko na kay Alan, sabi niya, ay, oo nga, sira talaga battery. May problema talaga battery. Kasi, pero mo nung ginap start niya, wala man lang redondo na, sabi niya, nahirapan yung starter niya.
Sige, kaya pag ano, sayang, no? Andar.
Wala. Ang ganda ng starting niya. Pag pindot ko ng push button, andar ka agad, walang ano, yung sabi ko, wala.
Ah, wala, oh, diretso.
Ginap start niya, naka-jump lang yun, naka-series lang yun.
Oh.
O, 2 SM lang yung ano niya, pinagana niya.
Oh, tumagal.
Pero sabi ko sa'yo, napakalakas.
Ah,
Ano, hindi pa yung bago? Ano pa, surplus pa ang ginamit niya.
baterya nga.
Sabi ko,
Dapat umano ka na lang kuya, may masurplus na doon.
kaya sabi ko, wala palang problema yung starter ko saka yung alternator. Ang problema, sabi niya, ang problema ko daw, battery.
Doon sa,
Battery talaga. Battery. So,
ano ko sana.
di, sabi ko kay Alan, ipapalitan ko pa rin ulit yan. Pero, pansamantala lang yun, habang ano, ibibinta, kasi ibibinta ko lang.
Ay, oh, doon sa kanila.
Ayun. Eh, kasi kung bibili pa ako ng bago yan, eh, patay tayo dyan, magagastusan tayo.
Ay, oh. Ano mo lang sa plus.
<laughs> Hindi, baka maswap pa daw niya yan doon.
Oo, oo.
Oo, kasi, swap na lang niya.
Swap na lang.
Eh, sabi niya kasi, okay ang battery. Hindi naman. Sablay. Oo nga, nagkakarga nga siya. Pero pag inano na, ginamit na, nagdi-drain. Oo, ibig sabihin, nauubos kagad yung charge.
Yung kuryente.
Oo, yung kuryente.
Oo. Kaya,
Oo. Dala niya ni Alan, papadala ko ulit kay Alan.
oh, papadala mo ulit.
Oo. Oo. Oo.
Mga kadyang, lipat natin dito sa jumbo. Lipat natin itong mga sibak natin. Ayan. May dalawang layer na tayong isang jumbo dun. Ayan. Ito na lang. Lipat natin mga kadyang para mailagay natin dyan yung jumbo. Para hindi tayo masikip dito sa bodega natin. Ayan mga kadyang, let's go. So, lipat, lipat.
Init. Mainit. Ayan mga kajunk. Ilagay na natin sa jumbo yung mga plastic natin. Ayan. Para hindi nakakalat mga kajunk. Ayan. Ayan. Sabi nito ito. Linisin natin itong mga basura natin dito sa gilid. Mga pinagbaklasan. So ito, isalin din natin sa jumbo. Ayan mga kajunk. Lalabas natin itong mga freezer saka yung ano natin, washing machine, para malagay yung jumbo dyan sa gilid. At babaklasin natin yan ngayon. Ayan mga kajunk, samahan niyo ako. Let's go. Ayan mga kajunk, ito. So ilagay natin sa jumbo. Itong mga 1.5 natin. Ito pa, sako-sako. Ayan natin. Ilalagay natin dito. Tanggalin natin itong washing sa freezer. Babaklasin natin. Ayan. Ayan mga kajunk. Baklasin muna natin yun. Ayan. Ito mga baklasin natin. Unahin muna natin itong freezer. Baklasin natin yung freezer. At washing. Meron pa tayo dun. <clears throat> Ilagay muna natin dun yung 1.5. Kasi hindi naman tinatanggap sa shop. Siyempre kailangan natin <laughs> itong baklasin. Kaya gagawin natin dito mga kajunk. Baklas tayo ng freezer. May kalawang na rin mga kajunk. Hindi na tatanggapin sa shop pag makalawang na yung body. Ayan. Kalawang na yung body. <clears throat> Ayan. Let's go mga kajunk. At magbaklas tayo. Ayan, mga kajunk. Ito muna unahin natin. Unahin muna natin itong evaporator.
Ano natin to? Sa ilalim. Tanggalin natin to. Tanggalin natin to. Kalawangin, kalawangin. Tanggalin, kalawangin mo. Freezer, freezer. Ayan. Kulang ito. Ano? Ano? Ayan, okay. Condenser. Ay, ay, ay. Mantika. Ay, ang dami mantika.
Kalawang na mga kachaw. Kalawang na. Kalawang. Hello, hello, hello. Uy. Ay, may puma, may puma, may puma, puma, puma.
Thank you for watching, mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kajunk. God bless. Bye-bye.